Read more, learn more. Yan ang sabi ng mga kabataan ngayon. Nandito ako ngayon sa St. Therese National Bookstore kung saan merong mga bumibili ng Noli Me Tangere. Tara, tanungin natin sila. Hello, pwede ba akong matanong? Sorry, thank you. Hello, miss. Pwede ba magtanong? Ay, shy sila. Ito na lang last. Hello, pwede ba akong magtanong?
Sure.
Bakit ka, bumili ka daw ng libro ng Noli Me Tangere?
Oo.
What can you say about the cover?
Maganda siya, makabuluhan naman yung nasa labas ng libro at parang siguro meron 'tong sentimental value sa mga kabataan ngayon.
Artistic ba si Rizal sa'yo at bakit?
Oo naman, artistic si Rizal para sa akin kasi sa dami ng ginawa niya, binigyan ng kabuluhan ng mga kabataan ngayon yung mga ginagawa niya.
Anong ibig sabihin ng preface?
Preface? Yun bang sa libro?
Ganun na nga. Isa na lang ha. Anong ibig sabihin ng cancer is the scourge of mankind?
Cancer of Scourge in Mankind? Para sa akin yun yung sakit sa lipunan na parang hindi madaling mawala.
Okay. Maraming salamat sa inyong mga kasagutan. Ito po si Cheska Hostalero, nagbabalita.